Good news para sa mga nag-comment sa mga video ko about sa pagiging yaya. Kasi maraming interesado ko sa pagiging yaya, di ba? Mag-aalaga ng bata, ganyan. So may nakita ako sa isang FB guys, na may isang agency na nag-post sila, na naghahanap sila ng yaya, na pwedeng mag-apply bilang isang yaya. Pero may mga requirements sila guys, ah. Marami silang requirements na kailangan makuha mo bago ka mag-apply. At saka may limit din sila sa age limit. Parang 25 to 30 lang ata. Bata ata yung kailangan nila guys. So, kailangan na makuha niyo yung requirements nila bago kayo pumunta sa agency para hindi naman masayang yung mga panahon niyo, di ba? So, ilalagay natin dito yung agency. Yan. I-search nyo lang sa FB guys. Marami silang mga requirements dyan. Kailangan na 30, 20, 20, 20 to 25 to 30 years old. Tapos, kailangan marunong kang mag-English. Dapat college level. Dapat may anak na. Para marunong, alam na lang, marunong mag-alaga talaga ng bata kasi may anak na. At may ano talaga, requirements talaga nga kailangan dalawa yung anak mo guys ay ganun talaga sila ah. Pero hanapin nyo pag gusto nyo mag-apply dito para bilang isang yaya, hanapin nyo. Kasi yun yung requirements nila. Ilalagay ko ulit yung ano dito, yung agency dito guys. So, iklaro natin yung mga requirements ha, para ano naman, para hindi naman kayo malito or mga ganyan, di ba? Yung nakalagay na requirements dyan, must be, kailangan magaling mag-English. Kailangan magaling kang mag-English. Tapos, kailangan, ano, college level ka or college graduate. Kailangan yon. At saka, kailangan 25 to 30 years old yung kailangan nila guys. At kailangan may height pa yan. May height pa. Kailangan 150 cm yung height na kailangan ng ano, kapag nag-apply ka, dapat kailangan yung height mo is 150 cm or up. No, may height pa. <laughs> May ganon. Tapos, kailangan din wala kang tattoo. At saka, 25 to 30 years old. So, yun. Kailangan mong makuha yung lahat ng requirements bago ka pumunta doon. At saka parang ano ata eh, kailangan magpunta ka agad sa agency. Punta face to face agad yan guys. Punta ka sa agency kapag alam mong nakuha mo lahat ng mga requirements nila. Punta ka na agad sa agency. Doon ka na magtanong sa mga ano. Or mas ano, dapat unahin ata yung mag-ano ka muna sa agency nila. Mag-chat ba, mag-inquire ka muna doon sa agency nila kung kailangan pa ba nila, kasi yung post nila sa about sa yaya, pagka-hire ng yaya is anong April 15 pa yan guys. Kaya April pa ngayon, di ba? Pero matatapos na kasi 30 na.
So, baka makahabol pa kayo. Kaya kailangan mag-inquire na kayo sa kanila kung gusto niyo maging yaya dito sa Taiwan. Kasi, yung alam ko guys, sila lang yung nag-hire ng yaya dito. Sila lang yung nakita kong agency na nag-hire ng yaya dito or naghanap ng yaya. Kasi madalas kapag dito sa Taiwan kasi, di ba, pag-aalaga ng matanda talaga, caretaker talaga yung hinahanap or factory worker. Tapos, ano lang yan, napaka-rare. Oh, rare. <laughs> Napaka-rare ng mga ano nila ah. Bigla sila lang nag-post na gusto nilang maghanap ng yaya, hiring. Tapos guys, ito yung big news talaga. Walang placement fee. Oo. Wala silang placement fee. Nakalagay naman dun sa ano nila na wala silang no placement fee daw. O, diba? San ka pa? So, gusto mo mag-apply, papunta dito, magbantay ng bata. O, mag-apply ka na. Kailangan. Hagarda Versosa na tayo guys. Nako, ano, ang pawis ko. Grabe. Sa paglalakad kasi matagal yung ano, paglalakad ko. Ano nga pala guys, kapag nagyaya kayo dito sa ibang bansa, di ba? Ano, lalo na kapag nag-apply ka papuntang Taiwan, tapos galing kang ibang bansa like Middle East, ganyan. So, yung pagyaya sa bata guys, sa Middle East at saka dito sa Taiwan is magkaiba. So, ibibigay ko na lang sa inyo yung experience ko bilang isang yaya dito sa ibang bansa. Nagaling din naman ako sa Kuwait, naging yaya din ako doon. Kasi yaya ako ng isang baby girl doon sa Kuwait guys. Tapos dito naman sa Taiwan, naging yaya din ako ng isang twins na baby boys. Yeah. <laughs> Dalawang baby boy. Tapos, yung pag-aalaga talaga, mas ano dito guys, mas medyo mahirap kasi iba kasi doon, di ba? Yung experience ko doon sa Middle East, iba doon pag nag-alaga ka ng bata kasi wala namang magbabantay sa'yo. Pababayaan ka ng yung mama nila na mag-alaga sa anak nila. Ikaw nga yung parang maging mama ng bata kasi ano, pinapabayaan ka niyang mag-alaga sa anak niya, ganyan. Tapos iba dito. Kapag dito ka sa Taiwan, ay laging nakamonitor yung mga magulang, yung mga lola at lolo, yung mga tao sa paligid, sa pag-aalaga mo sa bata. Lagi lang tinitingnan kung maayos ba. Lalo na guys, may matang nakatutok sa'yo parate. So, anong mata yon? CCTV. Kasi dito sa Taiwan, ano talaga yung CCTV? Lahat ng bahay may CCTV.
Tapos, pag may alaga kang ano, kahit matanda or bata yung alaga mo, meron talagang CCTV nakatutok sa'yo parate. Sa kwarto nyo. Example, magkatabi kayo ng alaga mo, matanda. Yan, may nakatutok na ano dyan sa kwarto. May CCTV dyan sa kwarto, nakikita yung mga ginagawa mo. Tapos, dito naman sa ano, sa bata, ganun din. Kasi nag-alaga ako doon noon sa bata. Sa kwarto namin, may CCTV din, nakatutok sa higaan namin ng mga alaga ko. So, parati ako nakikita ng mga amo ko kasi kahit na nasa bahan ako, nasa kwarto lang kami ng mga alaga ko, always naman sila nakamonitor kasi yung CCTV nila nasa cellphone nila, guys. Kaya, ano, kunting ano lang nila, nakikita na nila yung mga ginagawa mo. Yung pag-aalaga mo, ganyan. Nakikita nila lahat yan. Nagmo-monitor sila parate. Tapos, yung mga pag-aalaga mo, pagkain, pag ano, pagdumi ng bata, pag lahat na, lahat, lahat. Talagang inaano yan ng guys, parang tinuturo sa'yo. Tapos, noon nga, yung mga alaga ko pa, yung mga bata, iba kasi doon sa Middle East, di ba? Kahit yaya ka doon, wala namang CCTV nakatutok sa'yo. Papabayaan ka nga, di ba? Hindi sila naglalagay ng CCTV para tingnan yung mga anak nila na kung anong mga ginagawa ng kadama para kung anong ginagawa ang pag-aalaga ng mga kadama nila sa anak nila. Hindi sila ganun. Yung mga experience ko lang ah. Kasi yung pag-aalaga ko dati, wala namang CCTV yun sa ano, Kuwait. Tapos, dito, pagdating ko dito, meron ng CCTV. Sa kwarto may CCTV. Ganun. So, yung pag-aalaga mo, dapat mas maingat. Yung mga, ano, pagligo mo sa bata, pagtain mo sa bata. Lalo kapag ang bata, di ba? Pag may sakit, yan. Tapos, siyempre, ikaw yung magpapainom ng gamot. Yung dati, yung pag-aalaga ko sa mga alaga ko. Kasi nga dalawa sila, kambal sila, di ba? Ay, grabe na yung pawis ko, guys. So, dalawa silang alaga kong baby. Tapos, yung pagdidede nila ng gatas, nililista ko yun. May notebook ako, guys. May notebook ako sa, ano, sa kwarto. Binigyan ako ng notebook ng amo ko para doon ko isulat kung anong oras dumide yung mga alaga ko sa gabi, sa umaga, sa lahat ng, sa isang araw talaga. Kasi minomonitor nila kung ano. Tapos pagka katulad ng sa gabi, pinapainom ko ng gatas ang bata or pinapainom ko ng gamot pag may sakit, nakalista lahat yan. Tapos kinaumagahan yan, Pupunta ng kwarto yung amo ko, tapos titingnan niya yung notebook. Kung ganitong oras, tapos ganyan. Kahit nga doon sa mga pagtumai yung bata, tinatanong pa yan kung ano yung itsura ng tae ng bata. Excuse naman dyan sa mga kumakain. <laughs> Yan, totoo yan. Inauna nila kung matigas ba, kung malambot ba, kung matubig ba. Yan, ini-inspection nila yan. Tapos lahat ng mga ano sa bata talaga. Kaya yung masasabi ko, pag naging yaya ka dito, mas maarte sila dito sa bata, guys. Mas ano, mas mahirap. Hindi naman, sa ano, simula lang naman mahirap. Pag tumagal naman, maano mo na naman yan eh. Para bang masasanay ka na, hindi na mahirap. Kasi nasa ano lang naman yan eh. Pag nasanay ka na, okay na yung trabaho mo, magaan na. Sa simula lang naman, sa lahat ng bagay, di ba? Sa simula lang naman talaga mahirap. So, yun. Pag naging yaya kayo dito, kailangan ingatan niyo yung alaga niyo. Katulad din naman sa matanda. Kapag matanda din yung alaga niyo, kailangan niyo ding ingatan. Mas mahirap nga yung ano eh. Sinasabi ko nga parati, mas mahirap nga intindihin yung matanda kaysa bata. Kasi yung bata na pagsasabihan mo yan. Pag sinabi mong wag mong gawin yan, ano, bawal yan, or hindi yan pwede, ganyan. Makikinig yung bata. Pero pag yung matanda sinabihan mo na wag mong gawin yan, ganito, ganyan. Ay, magdadakdak pa yan. Mag-aano pa yan, bakit ito, ganyan, ganyan. Kasi nga, sumasagot na sila, kasi matanda naman. Naiba sa bata, kaya sinasabi ko, kahit na medyo magaan yung trabaho ng pag-alaga ng bata, ay, pag-alaga ng matanda, pero yung, ano naman, yung pasensya mo naman, ubos na ubos. Pero yung bata, ano lang, cute kasi yung bata eh. Gusto ko nga yung bata kasi kahit galit ka, kung cutean ka naman, <laughs> nawawala din yung galit mo. Nawawala din yung inis mo kasi ang cute-cute ng mga baby, di ba? Di ba pag matanda? Pag matanda kasi parang ano, parang yun, depende lang din naman sa ano yun, di ba? Depende lang yun sa pag-aalaga mo. So, ganyan guys, yun, dito na lang muna ako ha. Kasi ang bigat nitong dala ko guys, tapos pawis na pawis na ako. Pauwi kasi ako. So, see you next time. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and like and comment kung may gusto kayong i-comment dyan. And bye-bye. See you next time. Thank you.